Xin chào everyone! At dahil bakasyon nga ng mga bata ay dito naman tayo, ipapasyal natin sila dito sa may Burnham dahil hindi naman tayo makalabas-labas out of the time dahil ayun nga tayo lang din naman dito sa bahay, wala tayong kasama. So ayan, gusto naman nilang magpapas, uh, mag-slide-slide o mag-play dito sa may children's park at ayan, hindi na nga nagtagal ay nakarating naman tayo dito sa may children's park. At ayan ang baby Wangbin natin, dala-dala niya pa tong suha na galing sa bahay. Ayan, dahil kinakain niya din yung suha, ayan. At nag-enjoy naman yung mga bata at ayan, hindi na nga kami, hindi pa kami nagtagal dito. Ayan, nakaalis na nga tong si Ate Lindsay natin. At uh, mamaya-maya naman ay pinatawag ko na nga din siya at kakain kami dito sa ayan, ayan. At para makatipid-tipid naman tayo ay ako ay nagluto ng aming baon at kinain na lang namin dito sa Children's Park. Parang picnic pa ang ginawa namin. Ayan. At ang ating baby Wangbin naman, walang kaarte-arte naman tong baby boy natin. Ayan, oh. Wala pang kasapa-sapatos niyan. Maalala ko si Ate Linchi noon at ano, ayaw niya pang dumapa yung paa niya dyan dito sa may grass-grass kasi pag ibababa ko siya, nakataas yung paa niya. Ayan. Ang ate at anong ate, ating baby Wangbin ay nag-i-slide na dito at si Ate Linchi naman ay hindi ko na mahagilap at medyo matagal nga hindi ko na hindi namin siya nakita at hinanap na lang ni Ate Menan. Ayan. At nag-enjoy nga din ang baby Wangbin natin mag-slide dito. Akala mo kung ang laki-laki niya na, ang big boy na siya kasi ayan oh, marunong na siyang mag-ano, mag-slide. At talaga namang ayaw pang magpahawak. Ayan, pina-slide-slide ko na nga din siya ng medyo matagal nga din dyan para mag-enjoy naman siya dahil na, yun naman ang pinunta natin dito. At talaga naman ang baby Wangbin natin, ayan oh, sinusulit talaga kahit alan, sige gusto pa rin maglakad. Maya-maya naman ay dumating itong si Ate Menan at kinuha naman itong si Ading niya at mag-i-slide daw sila dito sa medyo paikot dito at uh, i-video ko daw sila. O di ito naman, masunurin, dahil masunurin naman tayong nanay at ayan naman ang gagawin natin. Charot. At ayan naman, I just let them play to enjoy, ganyan. Kasi ayan, kunti na lang yung time nila kasi ayan, nauulan na nga po guys. So, sabi ko na lang, babalik na lang tayo dito pag andito na din si Daddy para may kasama naman akong magbantay sa inyo. At ayan na, sabi ko sa kanila, tara na dahil ayan na yung ulan, nagdi-drizzling na at medyo parami na ng parami yung, yung pina, pinapatak ng ulan, charot, pumapatak ng ulan. At nung nakarating naman kami dito sa may couple elephant ay sabi ko mabilis ang video na lang at picture dito habang hindi pa malakas yung buhos ng ulan. Hindi pa nga ta kami tapos nagpicture ay ayan na at talagang binuhos na ang tinodo na ang ulan. Buti na nga lang at may dala akong dalawang payong, ayan. At on the way na nga tayo doon sa Melvin Jones kung saan nagtitraining si Ate Lin, Ate Kim Kim natin.
At ayan na nga yung dalawa nasa likuran ko, sumusunod na lang sa amin. At ang ating baby Wangbun naman ay inaantok na din. Hindi naman nagtagal ay nakarating naman tayo dito sa Melvin Jones. Ayan si Ate Kim Kim, kahit umuulan, sige pa rin ang training. Sana magiging champion ka at talunin mo pa ang tita mo noon, Char. Hanggang lamang dito, salamat sa panonood.